Ayan guys, pupunta kami ng tropa sa Haraj. Ayan. Kaso lang eh, kulang sa hangin yung bisikleta. Kailangan ayusin muna. Pupunta na tayong Haraj.
Bumibigat na oh. Malambot na oh.
Ha?
Malambot na.
Oo, oh, pero abot pa yan.
Bumibigat eh. <laughs> Bumibigat na ako eh.
Hindi, parang ganun pa rin naman. Papasok na tayo sa marketplace. Yan. Yan yung Haraj sa unahan mga idol. Ha? Ayan. Dito pa yung marketplace Haraj. Bawal daw, sabi nila. Yan. Ayan guys, Haraj. Titingin tayo ng sapatos. Hindi tayo makita. Ayan guys. Yung sapatos. Oh. Ayan na sa sapatos. Ito pre, Adidas oh.
Ito guys, maganda. Kamara pare. Ha? Ayan, mga sapatos. Original yan.
Maganda eh.
Yaris pare.
Ah.
Yaris.
Yan, maganda yung yan.
Ganda nito.
Ano ba size?
Sakto to. Anong size na naman?
Malaki.
Ah?
40. 10.5.
10.5. Pwede to.
Ah. Ah. Maganda sana. Buhatin mo nga.
Kampulo sana?
This one, 100.
Ayan. Kapudpud na.
Baka na.
Ayan. Kapudpud na. Shout out, Irmis! Oh, guys, kami. <laughs> Laki ah. Oh. Ang laki ng sapatos. Dami sapatos. Ang dami mong mapagpipilian. Ay, ito oh.
Puma.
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 42.5, sakto sa akin.
Ha?
Pare, kampulo sana.
8.5.
Ah.
8.5, sakto lang sa'yo yan.
Sakto lang to. 42.5.
Magkano raw gusto mo? Magkano ba yung niya, bigay niya?
60. 30 real.
Jeep 40 kalas.
30 pare.
30. Oh, 30.
30 ha? Mapi pulos. 30 yun. Ito, marami kang mapagpipilian na sapatos. Kung gusto mo lang naman pangharabas na sapatos, meron dito marami. Ano? Stiri! Baca. Shop pada Vietnam.
Saan dito? Meron ako nun, no? Sapatos. Tayo mga idol. Hanap tayo ng pwede natin mabili. Tayo ng manok. Oh. Ayan, bumili na tayo ng dalawa. Marami tayong mapagpipilian dito. Ayan, mga dates.
Tamar, tamar, friend, tamar.
Tingin tayo ng itik. Ayan. Gusto nyo itik mga idol, meron. Native. Native na manok. Kapulo sana pare? Kam? Ah. Pare kamara? Kam? 60 real.
Ah, malambot na yung gulong ko.
Alambot ang gulong mo.
Ayun.
Kaya nga eh. Tulak na lang tayo dito palakad. Marami tayong mapagpipilian dito.
Nakarating si...
Nasaan na yun?
Ha?
Nawala na siya.
Nandiyan lang yun, nagbubukan sa mga damit-damit yun. Walang hilig sa damit yun eh.
Makapagkamatis sana tayo ng isda kung may isda doon, no?
Kaya nga eh. Hindi sana habol ko kanina. Sala, dahil may manok pa naman.
Ayan. Aba, at may nadali na. Isa nating tropa may nadali na. May laman na yung kanya.
Try. Parilya.
May laman na yung parilya niya. May mga kaldero.
Mana ako nirituan.
Ano yan?
Hindi dumidikit.
Kawali.
Oo. Pirito, dumidikit yung mga kawali.
Ah.
Saka isang jacket, lima.
Aba, ayos yun.
Ah, mga kasirola, magaganda.
Oh, ayan. Maraming kasirola. Oh, mga kasirola. Paano ano lang yung mabibili mo dito. Ayan. Maraming, maraming mapagpipilian. Haraj. Jacket. Oh, marami din. Sana kung merong cooler na kwadrado. Kaso lang wala. Ayan. May mga kasirola, lalaki oh. Ano, may mga blender. Dito tayo sa may Dammam Haraj.
Ala. Kulit na naman.
Naghahanap ako ng Coleman. Cooler. Wala tayong makitang cooler. Mga idol. Sir.
Wala gano'n.
Dito pre. Bibili tayo ng gulay. Magbubulang lang kami. Ito mga gulay. Takway. Gusto nyo takway, ang haba. Kampulo sana? 8 real.
Parang layusan.
Sarap yan.
Ano rin yun?
Takway 8 real mga idol. Yan. Tayo ng gulay.
Kung lang namin nun. Wala kasi nagtitinda ganyan.
So uwi na. Tatlong manok na dali. Tapos magugulay kami ni Paring John. Uwi na mga idol.
Pwede na pala.
Ha?
Pwede.
Mas 9?
Oh, alas 8 tayo umalis eh.
Alas 9 na.
Oo. Menos 5.
Yung mga tropa, yung isa nakadali ng kawali. Ano ang dali mo? Kawali?
Pirituhan lang.
Ah.
Dumidikit yung mga pirituhan namin. Puro bakbak na lahat ba?
Yung perituhan.
Pirituhan, ako na. Dati nga
Bago una, ako ang unang pumunta.
hindi namin kabisado.
Umikot ako ro, doon.
Kung kami dumaan sa highway
<laughs> Sa highway pa.
Nag-highway ako, eh di ko makabisado eh.
Hindi lalo na palayo.
Oo, oh, napalayo talaga.
Ilan layo.
<laughs>
Iikot kami ron, pagka iikot pa ron.
Nag-highway ako.